Good morning, Philippines. Basa yung aking dibdib. Good morning, Philippines. Hello, world. Oh, hindi maayos yung buhok ko. I'm Oscar. This is Millennial Memo. Personal stories of millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. So, time check. 7:22 sa aking kotse. 7:23 sa aking relo. And late sa mga taong galit sa atin. <laughs> And absent pala sa mga taong insecure sa atin. Wala lang. Mema lang ako, di ba? So, again, Thursday. Kahapon, no major major naman. No major activities. Set up lang kami para sa SGLG Barangay. And that's all. And today, continuation of the digital literacy training for barangay treasurers. Sa ngayon kasi, wala kaming mga venue. Ano, naghiram-hiram lang kami ng mga venue. Kaya NPA kami. No? So una, Kalayaan. Akala namin, ngayong last day is AVR. Sa ano lang kami? Sa Liga ng Barangay. Yan, okay. So, yeah. Hiram-hiram muna for the meantime. Sa susunod, ano na, pagka okay na opisina, meron na kami sariling pag-training office, training location, no? Kasi doon sa training sa pinagkaloob sa atin na opisina ng ating punong lungsod, medyo may space siya. And it will be a facility or a room or a hub where, you know, ICT, you know, is being studied. ICT is being studied. In specialized, no? For example, pwede kaming magpa-training doon ng limang tao, diba? Mga estudyante, pwede kami magpa-training doon sa estudyante, professionals, pwede rin ang meeting doon, diba? So eventually, yeah, yun naman ang purpose nun. A place where students, professionals, industry practitioners can meet and, you know, conduct ICT training, seminars. Hopefully, sooner, mapunta tayo doon.
And yeah, meron pala akong dadaan ng susi dito. Susi ng opisina ng Liga ng Barangay. Kasi maghahakot ako magang-maga. Maghahakot ako ng mga PC. Yun. Saan meron dito? Ay, patay. So, ganda naman ni ate. Off ko muna ito. Tatawagan ko si Ma'am Ayen para kunin yung susi. Okay. Ito yata yung bahay nila eh. Kaya tawagan ko muna. Oh, yeah. So, again, ito na tayo sa City Hall. Papasok na tayo. Hiram lang natin yung susi. Oops. Ano yata kanal dito eh. Oh, Sunkist. So, yeah. Again, maaga tayo ngayon kasi maghahakot tayo ng mga laptop, maghahakot tayo ng mga PC, ilalagay natin sa barangay. Ba? Yun yarn. Tayo kaya tayo maaga. Hindi naman pwedeng magpabebe. Hindi naman pwedeng makompromiso yung oras ng ating paggawa. So, gawa natin ng paraan. Kung kailangan natin mag-adjust, kung kailangan natin pumasok na maaga para matupad natin ang ating tungkulin, di ba? Well, yeah. Ganun lang naman yan. <coughs> Ate Loren.
So, activities day, yeah, yan lang. Continuation and follow-up ng kung ano-ano. Yeah, continuation ng mga kung ano-ano. Ano-ano, ano-ano. Ah pala, si Asel. Nakakateter pala si Asel. Sakit. Medyo masakit yan pag nakakateter ka. Kasi dun ang tagos. Tagos, dun ang diretso ng ihi. Eh, sabi naman nila, naoperahan daw. Eh, hindi ko naman alam. Hindi ko naman tinatanong. Hindi ko naman din kasi tinatanong. Either balitaan nila ako kung ganun nga or kung ano yung actual na nangyari. Yan lang naman yun. Also, medyo masakit yung ganito ko. Gums, I think, ang may problema. Nabigla yata nung minom ako ng malamig. Nagpalinis kasi ako ng ngipin last week. Minom ako ng, siyempre, pag palinis ka ng ngipin, medyo conservative. At medyo ano yan. Sa pagkakaalam ko lang, i-assess ko lang. Medyo sensitive yan. So, siguro nabigla. Nabigla yung mga nerves. Kaya masakit. Pag ngumunguya tayo, medyo masakit. Sa dulo eh. So, sabi dito, ang takbo daw dapat ito na 60. 60. Depende siguro sa oras. <clears throat> And system-wise, working naman lahat. May konting mga feature lang na pinapadagdag, pinapa-edit. Mga ganun-ganun ba?
So, yun nga, no? Parang sinamahan niyo lang pumasok. Wala akong may kwento eh. Wala rin akong magandang matinong ma-share sa Reddit na nababasa ko. Puro naman kasi tawag dito. Ah, hindi. Yung kay VP, yung mainit-init na sa ano. Mainit-init na balita, yung kay VP. Nag-resign siya as deputy secretary. Yung pala ang nabasa ko kahapon sa Reddit. Na ano siya. Yung palang mga Reddit, no? Puro pink and yellow pala yung mga tao dun. <laughs> And tingin ko naman kasi, wala din naman kasing mangyayari, tawag dito. Wala din namang sense kung sino ang pangulo, pangalawang pangulo. So in the end, nakadepende naman yan sa tao. Ba? Kung madiskarte siya, kahit sino pangulo, good siya. So mag-out, mag-in lang ako. Then, thank you very much.